Yan, dito tayo ngayon guys sa KILBAY Bridge. Ayan oh. KILBAY Bridge. Ayun, sa nagre-request po ng KILBAY Bridge, ayan, nandito ako ngayon. Ayan. Hindi ko alam kung bakit siya tinawag na KILBAY Bridge. Dahil ba dyan sa tulay ng ng PNR? Hindi ko alam kung bakit siya tinawag na KILBAY Bridge. So ay si Kombi oh. <laughs> Iwan muna natin dyan si Kombi. Lakad muna tayo dito. So ayan, vlog muna tayo dito. So ayan, shoutout sa nag-request dito sa tulay ng Del Gallego sa KILBAY Bridge. Ayan, maraming maraming salamat po sa pag-request. So, ang tagal ko nang dumadaan-daan dito pero first time kong tumigil dito para mag-vlog. Ayan. Hanap tayo ng magandang spot. Pwede na siguro dito. So, ayun yung kabila. Di ba napakaganda? So, yung doon na way papuntang Maynila. Tapos yung doon na way naman papunta ng Naga, Legazpi, Sorsogon hanggang Samar, Visayas. So ayun yung kabila. Siguro ano na yun, Pamplona na yata yan eh. Pamplona del Gallego. Tapos dito naman sa kabila, yung yan, yung tulay ng PNR. Ayan. So ayun lang guys, babalik na ako sa Ragay. So ayan, request granted na yung nag-request dito na mag-vlog tayo dito sa tulay ng Del Gallego dito sa KILBAY Bridge. So ayan, muli maraming maraming salamat po sa inyo at hanggang dito na lang po yung vlog natin at see you po sa next vlog.